Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. At ngayong araw magluluto kami ng pansit, bihon at saka syempre fried chicken. So ayan, naglagay ako dito ng kaldero na may tubig na. Sindihan natin yan. Pakukuluan natin yan. And then maglalagay na rin tayo dyan ng, lalagay na natin tong fresh na manok, isang buo. Diba? Ito, para mas lalong sumarap, lalagyan natin yan ng toyo. Ayan. Syempre maglalagay tayo ng pangmalakasang paminta. Meron din tayo itong sibuyas at bawang. Pinitpit ko lang yung bawang, okay na ganyan. Hayaan natin siyang kumulo. So ito mga ka-taste buds, ganito na yung itsura niya. Gamitan natin ng tongs. Ayan, dahan-dahan, baliktarin natin. Ayan. Magiging malasa yan. Dahil pinakuluan natin sa toyo, paminta. Ay, nakita niyo naman yung ingredients yan. Bawang, sibuyas. So ito guys, oh, luto na yung manok. Ayan, ahon na natin. Lagay natin dito sa lalagyanan. Ayan, siguraduhin muna natin na walang tubig yung loob niya. Ganda. Oh, ano masasabi nyo? So ngayon naman, sasalang muna natin itong kawali. Pansit muna yung lulutuin natin kasi yung manok, palalamigin ko pa yon. Diba? Kasi plano ko lagyan ko siya ng breadings kahit paano. So ito guys, maglalagay muna ako mantika. Ayan, alisin muna natin to. Ayan, lagay muna tayo mantika. Okay na yung ganyan karami. Painitin muna natin bago tayo mag-gisa. So ito guys, gisa, sibuyas, bawang. Then lagay natin yung manok. Lagay tayo paminta. Haluin muna natin. Lagay tayo ng toyo. Hayaan muna natin na ganyan para manikit yung toyo dito sa ating manok, lumasang maigi. Then pagka naluto-luto na to, maglalagay ulit tayong toyo, saka maglalagay tayo tubig. So yan, ngayon naman lalagyan natin ng chorizo. Ayan. Then pakukuluan pa natin yan bago tayo maglagay ng tawag dito, gulay. Lalagay pa natin gulay bago tayo maglagay ng tubig.
So ito mga ka-taste buds, napakabango na. Haluin muna natin yan. Oh, hindi siya nanikit. Di ba? Ganda ng pagkakaluto. Nagmantika siya. Oh. Ayan, pagkakataon na yan para maglagay tayo ng tubig. So ang bango, amoy na amoy yung chorizo. Ang kagandahan pa, yung parte ng manok na nailagay natin dito, napakalasa dahil pakpak ng manok yan. O, lagyan pa natin ng tubig. Dagdag ng paminta. Bukod doon sa kanina. At ito, lalo magpapasarap, Knorr Shrimp Cube. Okay, pwedeng pwede kayo maglagay. Pwedeng chicken cube, pork cube, beef cube. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Ito, shrimp cube. Sasabay natin sa pagkulo yan. Pagkulo niyan, lalagay natin yung iba pang mga ingredients. So ito mga ka-taste buds, habang hindi pa kumukulo, ihahabol ko nga pa ito. Maglalagay nga pala tayo dito ng oyster sauce. Dapat kanina pa naglagay, pero okay lang yan. Ayan. So yung ganitong kalaki, ito na yung ginamit namin. Nilahat na namin yan. Siyempre, kailangan natin itong i-mix para ma-mix yung ating mga pinaglalagay ng mga ingredients. So hayaan muna natin na kumulo. So ito mga ka-taste buds, so, haluin muna natin. O, tinan nyo, ang ganda oh. Pakukuluan pa natin yan. Pinakita ko lang sa inyo na pinakukuluan na namin yan. O, diba? Kung napapansin nyo yung mga nakalutang na yan, ito yung mga kulay ganyan, yan yung Knorr Shrimp Cube. Okay, amoy na amoy talaga yung ano, yung nilagay natin ano dyan, chorizo. Ang bango. So ito mga ka-taste buds, so, lagay na natin itong beans at saka carrots. Pinaghalo ko na yan, meron na ding kinchay yan. Yan. Pinagsabay-sabay ko na, dyan ko na nilagay. Then pakukuluan muna natin ulit yan. Pagkulo nito, yung mga half cook na, pwede natin ilagay yung bihon. O, di ba? Ang simple ng style namin ng pagluluto ng pansit bihon, di ba? Ganyan lang kasimple. Half cook muna natin yung gulay. O pwede rin gawin natin half cook natin yung gulay, then lagay natin itong Chinese cabbage. Ayan mga ka-taste buds, kumukulo na. Haluin muna natin to. At kung napapansin nyo, iba na rin yung kulay ng carrots. Ibig sabihin niya half cook na yan kapag ganyan. Pwede na natin ilagay ito. Lagyan na natin itong Chinese cabbage. Ganun din yan eh. Hindi na natin inaartehan yung luto. Yan, pakuluan lang natin ito 5 minuto. Lagay na natin yung bihon. Ganda ng luto, bango. So ito mga ka-taste buds, maglalagay na tayo ng bihon. Lagay na natin yan.
Diba? Simple lang, oh. Yan. Ito naman, para dun na sa mga hindi marunong magluto ng pansit bihon. So ito mga ka-taste buds, oh. Ayan, luto na yung pansit bihon. Siyempre ngayon naman, magpiprito na tayo ng manok. Isang buong manok, di na natin hiwain yun. Goods na goods na yun, yung pinakuluan kanina. Napakasarap ng pansit. Nakaready na rin yung kalamansi dyan para mamaya. So ito mga ka-taste buds, ayan, nakapagpainit na ako ng mantika, pwede na yung ganyan. So hindi pa naman yan masyadong napakainit, so isalang na kagad natin to. Nilagyan ko na ng breadings to ha. So yung nilagay ko dito breadings, nilagyan ko yun ng garlic powder, onion powder, paprika, paminta, asin. Diba? Simple, saka syempre harina at saka patis. Salang na natin yan, boy. Kaya pinakuluan ko na yan kanina para pag pinrito to, sure na sure na tayo na luto na yung loob, tol. Diba? Ayan mga ka-taste buds, so, tingnan nyo yung gilid, medyo brown siya. So ang gagawin natin, babalik rin natin yan. Tol, ano masasabi nyo? Siguradong luto ang loob niyan. Dahil pinakuluan na natin kanina, siyempre napakalasa din ang loob niyan. Dahil yung kanina, lagyan natin toyo, bawang sibuyas, di ba? Paminta. Oh. Plus nung inahon ko siya, nilagyan ko pa ng patis yan, yung loob nito para lumasang maigi. Diba habang niluluto ko yung pansit, nakababad sa patis yan. Aangas. O, ito na mga ka-taste buds, oh. Paano ba yan? Luto na. Napakaganda na pagkakaluto ng fried chicken. O paano? Kakain muna kami. Kaya kung nagustuhan nyo yung niluto namin pansit bihon, saka itong pritong manok, ba subukan nyo na rin yan dahil napakasarap niyan. Para sigurado kayo na lutong-luto ang loob, pakuluan nyo muna. Kaya kung nagustuhan nyo ito, subukan nyo na mga ka-taste buds, napakastig niyan. Subukan nyo na.